Maghanda tayo upang makamit ang soberanya at kapayapaan sa anumang sitwasyon na maaaring mangyari sa mga darating na araw, buwan at taon.
Inanunsyo ng gobyerno at ni Trump na gagamitin nila ang buong lakas laban sa rehimen ni Nicolás Maduro sa Venezuela. Ginawa ang anunsyong ito ngayong araw sa seremonyang halos araw-araw na nagaganap ng tagapagsalita ng White House, Karoline Leavitt.
Masasabi kong malinaw at consistent si Pangulong Trump tungkol sa Venezuela. Handa siyang gamitin ang lahat ng kapangyarihan ng Amerika para pigilan ang pagdagsa ng droga sa ating bansa at dalhin sa hustisya ang mga responsable. Hindi lehitimong gobyerno ng Venezuela ang rehimen ni Maduro. Isa itong narco-terror cartel at si Maduro, ayon sa administrasyong ito, ay hindi lehitimong presidente. Isa siyang puganteng pinuno ng kartel na ito na kinasuhan sa Estados Unidos dahil sa pagpupuslit ng droga papasok sa bansa.
Sa pandaigdigang larangan, inihayag ng presidente ng Venezuela, Nicolás Maduro, ang pagpapakilos ng 4.5 milyon mga milisya bilang tugon sa tinawag niyang mga banta mula sa Estados Unidos.
Tungkol ba sa buong plano ng kapayapaan na sasabihin ko? Ipakalat ang buong kakayahan ng mga milisya sa teritoryo at sa bawat sektor, itatag ang kakayahan ng Bolivarianong Pambansang Milisya.
Kakatawag lang ni Maduro ng 4.5 milyong tao para kumuha ng armas. Katumbas nito ang pagbibigay ng armas sa buong populasyon ng Uruguay sa loob lang ng isang araw. Pero
Sa laban na ito, ibibigay ko pa pati ang aking buhay.
May digmaan sa Venezuela, narito tayo sa entablado. Walang ibang buhay kundi ang pagsundalo.
Hindi aksidente ang pagtawag na ito. Isa itong pinag-isipang tugon. Dahil kapag ang isang superpower ay nag-alok ng 50 milyong dolyar para sa ulo ng isang kasalukuyang presidente, sumagot ba ang presidenteng iyon? Nagpapakilos ng hukbong bayan na mas malaki pa sa sandatahang lakas ng lahat ng bansa? May isang napakaseryosong bagay na malapit nang mangyari. Para maintindihan kung ano talaga ang nakataya dito, kailangan nating bumalik. Eksaktong isang linggo ang nakalipas. Noong ika-7 ng Agosto, gumawa ng isang walang kapantay na desisyon ang Estados Unidos. Itinaas nila ang gantimpala para sa pagkakahuli kay Nicolás Maduro mula 15 hanggang nakakagulat na 50 milyong dolyar. Para magkaroon ka ng ideya kung ano ang ibig sabihin nito, doble ito ng gantimpalang iniaalok nila para kay Osama Bin Laden pagkatapos ng Setyembre 11. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Isa itong pahayag ng digmaan. Isang digmaan.
Psikolohikal.
Ito ay
Parang sinasabi ng Amerika na, ang taong ito ay hindi na isang pinuno ng Estado, isa na siyang hinahanap na kriminal. At kapag inalis mo sa isang tao ang pagiging presidente, inaalis mo rin ang kanyang diplomatikong immunidad. Sa madaling salita, binubuksan nito ang daan para sa anumang uri ng aksyong militar. Ang punong taga-usig ng Amerika, Pamela Bondi, ay hindi nagtipid sa mga detalye nang i-anunsyo niya ang mga resulta ng operasyon ilang araw pagkatapos. Sa isang press conference na parang katapusan ng isang operasyon laban sa Ibinunyag niya na mahigit dolyar 700 milyon na ari-arian na konektado sa Pangulo ng Venezuela ang nasamsam nila.
Mafia siya.
Kahanga-hanga ang listahan. Dalawang pribadong jet, 9 na mamahaling sasakyan, mga mansyon sa Florida at Republika ng Dominicano, rancho ng mga kabayo, milyon-milyong halaga ng alahas. Pero gusto mo bang malaman ang mas nakakabahala? Nasabat nila ang 30 tonelada ng kokaina at bahagi ng substansyang iyon ay hinaluan ng fentanyl, ang opioid na pumapatay ng mahigit 70,000 Amerikano kada taon. Gaya ng nakikita mo, hindi lang autoritaryong presidente ang tingin ng Estados Unidos kay Maduro, kundi pinakamataas na pinuno rin ng kartel ng mga araw. Ang pangalang iyon ay tumutukoy sa gintong insignia ng mga general ng Venezuela. Para sa gobyerno ng Amerika, ang mismong estado ng Venezuela ay naging isang kriminal na organisasyon. At ang mga paratang ay tiyak: sabwatan para sa kalakalan ng droga, pag-aangkat ng kokaina papasok sa teritoryo ng Amerika.
Mahalaga ito sa internasyonal na kalakalan ng kokaina gamit ang rutang himpapawid at pandagat. Ginagamit na ng mga drug trafficker ang mga pantalan ng Venezuela para magpadala ng droga sa Europa. Mula sa kalapit na bansa, umaalis din ang malalaking kargamento ng kokaina papuntang gitnang Amerika. Doon tinatanggap ng mga kartel ng Mexico tulad ng Sinaloa ang droga at muling ibinebenta ito sa Estados Unidos.
At ang paggamit ng mga kagamitang militar para mapadali ang kalakalan ng droga. At dahil sa mahabang listahang ito, malaki ang nagbabago pagdating sa usaping legal. Iyon ay dahil kapag ang isang pinuno ng Estado ay pormal na inakusahan ng terorismo at kalakalan ng droga, nawawala sa kanya ang tradisyonal na diplomatikong immunidad. Ang mga internasyonal na patakaran na nagpoprotekta sa mga kasalukuyang presidente ay hindi naaangkop sa mga lider ng mga teroristang organisasyon. Isa itong estratehiyang legal na ginagawang isang transnational na kriminal na kumpanya ang rehimeng pampulitika ng Venezuela. At ang klasipikasyong ito ay nagbubukas ng mga precedent para sa mga aksyon na dati ay hindi maiisip. Pero kilalang kilala ni Maduro ang larong ito.
Inaral niya ang nakaraan ng Cuba, ng Hilagang Korea, ng lahat ng rehimen na tumutol sa Estados Unidos sa loob ng mga dekada. At sa simula, ang una niyang reaksyon ay eksaktong inaasahan mo mula sa isang taong direktang tinatakot. Nang malaman niyang pinalakas ng Estados Unidos ang mga operasyong militar sa rehiyon, nagpadala ng mga drone at eroplano sa mga base sa Puerto Rico, Panama, Colombia, Bahamas at Antilles, nawala si Maduro. Dinala siya sa high security bunker sa Caracas. Ang lalaki na palaging nagpapakita sa publiko, bigla na lang nawala. Pero narito siya ngayon. Ang hindi inaasahan ng kahit sino. Hindi iyon ang kanyang huling sagot. Matapos ang ilang araw ng pag-aaral ng sitwasyon at makitang tumaas ang gantimpala sa 50 milyong dolyar, matapos maramdaman ang lumalakas na presyon ng militar ng Amerika, si Maduro ay gumawa ng desisyon na ikinagulat pati ng kanyang pinakamalalapit na tagapayo. Sa halip na magpatuloy sa pagtatago, sa halip na subukang makipagkasundo sa likod ng mga eksena, ginawa niya ang kabaligtaran. Lumabas siya mula sa bunker, nagpakita sa pambansang telebisyon at ginawang pambansang banta ang isang personal na banta. Hinimok niya ang milyon-milyong sibilyang Venezuelano na kumuha ng armas bilang milisya, hindi sundalo, para magtanggol, hindi umatake. Simple lang ang estratehiya, gawing pambansa ang labanan. Ngayon, hindi na lang Estados Unidos laban kay Nicolas Maduro na nagtatago, kundi laban na rin sa armadong mamamayang Venezuelano sa kalye. Kung gustong kumilos ng gobyerno ng Amerika gamit ang militar, hindi ito magiging isang tumpak na operasyon laban sa isang lider na naiipit, kundi isang malawakang pananakop laban sa milyong-milyong sibilyan na handang lumaban. Narito ang problema. Hindi ito unang beses na nangyari sa Venezuela. Nagsimula ang kwentong ito noong Abril 2002 nang sinubukan ng mga general na pabagsakin si Hugo Chavez sa isang mabilisang kudeta militar. Sa loob ng 48 oras, nawala si Chavez. Noong panahong iyon, ang pagkilala ng Amerika sa pansamantalang gobyerno ang nagpasimula ng pagkapuot na nananatili hanggang ngayon. Bakit nga ba nakabalik si Chavez?
Isang kudeta sa Venezuela. Pangarap ba ng isang desperado?
Ngunit mayroong matibay na realidad sa Civil Military Union at isang sandatahang lakas na handang ipagtanggol ang konstitusyong ito at ang prosesong lehitimong itinataguyod ng rebolusyonaryong gobyerno.
Pagbalik niya, natutunan niyang hindi dapat lubos magtiwala sa tradisyonal na hukbong sandatahan.
May sariling ambisyon ang mga general at maaaring magdalawang isip ang mga sundalo na barilin ang kapwa Pilipino. Pero ang isang sibilyang milisya na may sarili nilang ideolohiya at motibasyon. Sila, lalaban sila hanggang dulo! Ang Pambansang Bolivarianong Milisya ay opisyal na ipinanganak noong 2008, pero ang diwa nito ay isinilang noong 48 oras na iyon ng Abril. At dahil dito, nilikha ni Chavez ang konsepto ng sibil-militar na pagkakaisa, paghahalo ng mga armadong sibilyan at mga propesyonal na sundalo. Bumuo ng network na aabot sa bawat barangay, pabrika at komunidad sa kanayunan. Opisyal, reserbista sila ng puwersang sandatahan ng bansa ng Bolivariano. Pero sa praktika, sila ang mata at tainga ng rehimen. Sila ang unang linya ng depensa laban sa kudeta. Sila rin ang huling linya ng paglaban laban sa dayuhang pananakop. At kung paniniwalaan natin ang opisyal na mga numero, aba, nakakamangha talaga. Mula kalahating milyong miyembro noong 2010, umabot na sila sa 5 milyon ngayon. Halimbawa, ang Hukbong Katihan ng Brasil na malapit na bansa ay may 200,000 aktibong sundalo. Ang milisya ng Venezuela naman, kahit kalahati lang ng opisyal na bilang, ay mas malaki pa rin kaysa karamihan sa mga hukbong sandatahan sa Timog Amerika. Pero maraming Venezuelano ang nagdududa sa mga numerong ito. May biro pa nga silang ikinukwento sa mga kalye ng Caracas. May ilan na tinawag ang puwersa na libong matatanda dahil karamihan sa miyembro ay matatanda na. Pero kahit na mas mababa ang bilang na iyon at isa lang sa tatlo, pinag-uusapan pa rin natin ang mahigit 1 milyong armadong tao na ideolohikal na magkakapareho ang paniniwala. At ang milisyang ito ay hindi lang para sa pambansang depensa. Nagsisilbi rin ito para kontrolin ang mga tao, pero sa mas sopistikadong paraan. Gusto mo ba ng mga halimbawa? Noong mga protesta noong 2014, sila ang nagbaklas ng mga barikada ng oposisyon. Noong 2019, hinarangan nila ang pagpasok ng makataong tulong sa hangganan ng Colombia. Kontrolado rin nila ang pamamahagi ng mga pangunahing pagkain na nagdudulot ng pagdepende ng mga tao sa rehimen. Ibig sabihin, tuwing kailangan ng rehimen ng lakas sa kalsada, lumalabas ang milisya. Pero may mas malalim pang nangyayari. Ginawang lakas ni Maduro ang kanyang kahinaan. Alam niyang hindi siya kayang tapatan militarily ng Estados Unidos. Huminto ka at mag-isip. Tatlong Amerikanong destroyer at 4,000 mga marinong sundalo ang dumating sa Caribbean. Mas malakas pa yan kaysa pinagsamang lakas ng sandatahang lakas ng Venezuela. Ang digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela ay matatapos sa loob ng ilang oras. At ang resulta, aba, magiging inaasahan na.
Alam ni Maduro na wala siyang tsansa at dahil doon, hindi siya naghahanda para sa isang konbensyonal na digmaan. Naghahanda siya para sa isang matagal at madugong digmaang bayan. Ang uri ng digmaan na hinarap ng mga Amerikano sa Vietnam, Iraq at Afghanistan. Sa ngayon, may matinding dilema ang pamahalaang Amerikano. Ito ay dahil ang isang operasyon na tulad nito, kahit na limitado, ay maaaring mauwi sa matagalang okupasyon laban sa milyong-milyong urbanong gerilya. Isipin ninyo ang mga headline. Estados Unidos sumakop ng bansa sa Latin America. Libo-libong sibilyan nasawi, milyong refugee. Ang gastos sa politika ay magiging mapanira. Ang gastos sa ekonomiya ay magiging napakalaki. Alam ito ni Maduro. Inaral ng kanyang mga strategist ang bawat digmaang Amerikano sa nakalipas na 50 taon. Alam nila ang mga hirap na dulot ng matagal na digmaan para sa lahat ng kasangkot. Ang estratehiyang ito sa katunayan ay may pangalan na Modelo Cubano. Nakaligtas ang Cuba ng 60 taon laban sa Estados Unidos gamit ang parehong formula, malakas na panseguridad, mobilisadong populasyon at suporta mula sa karibal na kapangyarihan. Halos kinokopya lang ng Venezuela ang manual na ito. Ang pagtawag ni Maduro ng 4.5 milyong milisya ay eksakto ring ganito. Ipinatutupad ang modelong Cuban. Sinusubukan niyang gawing isang banta laban sa kanya mismo bilang isang banta laban sa buong sambayanang Venezuelano. Pero habang pinamumunuan ni Maduro ang mga milisya, 30 toneladang kokaina ang nasabat. Habang siya ay nagsasalita tungkol sa pambansang depensa, 700 milyong halaga ng mga ari-arian ang nakumpiska. At habang nangyayari ito, 20 milyong Venezuelano ang namumuhay sa kahirapan, 8 milyon ang tumakas sa bansa, at ang kanyang mga kalaban ay inuusig. Sa harap ng ganitong delikadong sitwasyon, may tatlong posibleng landas na maaaring tahakin ng Venezuela. Ang una na itinuturing ng mga analista bilang pinakamalamang. Matagal nang may pagkaantala, patuloy ang paghihirap ng tao, pero walang solusyon. Tulad ng nangyari sa Cuba, nananatili si Maduro sa kapangyarihan sa tulong ng China at Rusya habang unti-unting bumabagsak ang ekonomiya. Pangalawa, maaaring mabasag ng panloob na presyon ang rehimen. Pwedeng magdesisyon ang mga general na problema na si Maduro. Dito, mismong mga pinunong militar ng Chavista ang pwedeng magpatalsik sa kanya para iligtas ang sarili nila. Ito ay panloob na kudeta. Hindi sa oposisyon, kundi sa mga kaalyado niyang ayaw nang maging kriminal na hinahanap sa mundo. At pangatlo, at ito ang pinakamapanganib, maaaring may mangyaring aksidente na magdulot ng isang labanan na ayaw naman talaga ng kahit sino.
Kitang-kita na ang presensya ng barkong Amerikano sa Caribe at milyon-milyong milisyang namobilisa ay lumilikha ng napakadelikadong sitwasyon. Ang maling kalkulasyon ay pwedeng magdulot ng masamang resulta. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Ano sa palagay mo ang mangyayari? Sa tingin mo ba gagamit ng militar ang Estados Unidos o mananatili lang sa economic at diplomatic pressure? Iwan mo ang opinyon mo sa mga komento. Para mas maintindihan ang international na krisis sa rehiyon, mag-subscribe sa channel at i-share ang video na ito. Mas mainam kung mas marami ang makakaalam ng totoong nangyayari. Salamat sa panonood. Kita tayo sa next video.